Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, maaga tayong bumangon. Si Mrs. Hindi pa bumabangon. Ayan, pinaginit na natin ang tubig na mga ano, mainit. O, maaga tayo ngayon. Yung inihiram nating ano, nauwi na. Yung inihiram nating grass cutter kay Tol HB. Ngayon, ang problema, nauwi na nga nila Kuya Eddie. Ang kaso, wala tayong pagsasakyan ngayon. O yun nga, hindi nagawa yung ano natin. Yung makina ng bangka. <clears throat> O yun, gagawin namin ni Boss Andy nito. Mag-ano na lang. Magsisinggil lang ng papunta doon. Hindi rin tayo pwedeng hindi lumusong. Gawa nung nandun na yung mga kalabaw natin. Dapat araw-araw kahit na sandali lang makapunta ron. O yun nga sana kahit na ano, nakakapag-grass cutter tayo kahit papaano. Yung paikot ng mga pilapil. Ay, masyadong madamo kasi. Pero nandun yung mga kalabaw niyan. Tinutulungan tayong mag-ano ng mga damo. O ngayon balak natin, kunin natin yung kay yung ano natin kay ano, kay Kuya Eddie ngayong umaga. Tapos pakikisabay na lang natin kina Kuya Naro. O punta tayo ng kay Kuya Eddie, tapos punta tayo ng Santa Isabel. Ay, Santa Isabel. San Mateo. Pakikisakay natin yung grass cutter. Saka yung ano na lang, tubig. Saka gasolina. O nga, hindi pa na masyadong pahirapan sa ano, paglusong doon pag nakabangka. Mainam sana nakabangka. Pagkaahon natin, kahit na medyo mataas yung ahonan, malapit na lang. Hindi katulad dito sa may Santa Isabel, pag umikot tayo sa Santa Isabel, yung mga motor hanggang doon pa lang kay ano, kay Kuya Eddie, kay Mayora. O kaya medyo malayo pa yung lakaran. O pwede na rin yun. Kasi lulusong din tayo mga kalabaw. Pero medyo makulimlim mga boss. Ano na, nag-aagaw yung liwanag sa kadilim. Medyo makulimlim nga lang. Pero lulusong pa rin tayo.
<clears throat> Yan, punta muna tayo kay Kuya Eddie. Ayan o. Ganda nung ano, mablu-blue. Pero malamang kahit na makulimlim yan, ano pa rin yan. Sisikat pa rin si Aring Araw.
Yan mga boss. Nakuha na natin kay Nico yung ano, yung grass cutter. <coughs> Si Nako Eddie, natutulog pa. Ay, si Nako Eddie lumalis na pala. Pumunta daw ng Cabanatuan yun eh. O si Nico, kagigising lang.
Yan mga boss. Umuulan na. Makikisabay na tayo kay Kunaro. Aray ko!
Yan mga boss, nakisabay na lang tayo kina Kuya Naro, kina paring Larry. O yung bangka natin wala pa, hindi pa napagawa yung makina. Hindi rin tayo pwedeng di ano eh. Tawag dito. Lumusong. Gawa nung yung mga kalabaw natin. Ayan, ulan. Ayan. Kasama natin si Kuya Naro. Tapos si Boss Eduard. Tapos paring Larry.
Ayan mga boss, dito na tayo sa ano, sa farm 2. Ayan, nakisabay na nga lang tayo kay Kuya Naro. Oo, dapat iikot kami ni Boss Andy. Baka kako lumakas yung ulan dito. Mahirapan kami sa daan. Oo, inaano ko nga yung mga kalabaw natin din. Hindi rin nagawa yung makina ng bangka kaya nakisabay na lang muna tayo. Ayan, dito na tayo. Ay, dito na tayo. Ayan, kalabaw natin. Si Magda, saka si Lena. Andun. Ay. Umaano na yung hangin, saka makulimlim na eh. Tingnan natin yung mga kalabaw natin dito.
Eh, mamaya na natin puntahan. Ayan si Magda. Tapos si Jenny, si Lena. Tapos ayun yung mga kalabaw nila Kuya Elvin. Baka ano nito, kung sakali, dali natin doon sa ano, doon sa kabila. Para mapakawalan natin yung bulo. Doon sa atin doon. Doon natin dadalhin yung mga kalabaw. Yan mga boss. Kahit na makapal yung damo, hindi nila ganong kinakain to. Ano lang nito? Tawag dito. Lipat kaya natin sa gawi doon. Ito sa farm 2. Hindi nila masyadong kinakain tong ano na to. Ayaw nilang kainin. Gutom si ano, si Magda. Gutom. Gutom, gutom. Ba't ayaw niyong kumain? Lipat kaya natin sa farm 1. O dito na lang sa taas dito. Sabagay, di naman siguro mag-iinit niya eh. Ano natin, pag dinala natin sa farm 2, ay farm 1, pwede natin pakawalan yung bulo. Kasi dito natin pwedeng pakawalan. Masyado malapit dito sa may ano. Dali na lang natin sa farm 2, ay farm 1 para ano natin yung bulo. Mapakawalan natin. Dito din natin mapakawalan yung bulo eh. O, dali natin doon. Para mapakawalan yung bulo. Si Lena. Eh, dito tayo makakapagtrabaho niyan. Doon, mapapakawalan natin. Ay. Para mapakawalan natin si Lena. Oh. Ayan mga boss, dahil may halong ano to. Yung haginay. Ayan, kumakain si ano. Si Magda. Yung damo doon, ayaw kainin. Ayun na. Ah, dito na lang. Pero doon na. Para mapakawalan nga natin yung bulo. O yan o. Kinakain ni Lena yung ano, aginay. Sabagay may aginay din doon eh.
Ano lang natin, kaya dadalhin natin doon para mapakawalan yung bulo. Dito may sabog na nga si Kuya Fernan, hindi pwedeng pakawalan yung bulo. Pupunta sa may sabog. Ayan mga boss. Dalhin natin sa ano? Dalhin natin sa farm 2. Ay, farm 1. Ito pala yung farm 2. Dalhin natin sa farm 1. Doon natin isosoga. May mga kalabaw din dito eh. Nandito yung mga kalabaw nila Kuya Elvin. Saka ni Carlo. Dito naman nakasoga din kay Kuya Elvin. Kay Carlo. Kay Kuya Elvin. Saka kay Kuya Fernan. Andun. Ayun, dadalhin natin doon sa tabing kubo natin para kahit pa paano maano natin yung bulo, mapakawala natin. Si Miss Jenny na lang saka si Magda ang iano natin, sosoga natin. Ayaw kainin ng ano eh. Yung ganyang ano, kalabong pa naman ng damo ng ganyan doon sa ano, sa farm 2. Wala, ayaw nga lang ano eh, kainin. Naghahanap ng ibang damo. Ayan mga boss, para lang tayong ano, para nating pinapasyalan yung farm 1. Ito kay tatay oh. Medyo malinis yung bana. May ano lang, may konting madamo. Kaya naman din sa grass cutter yan. Oh. And then, hindi na makakaano yung kalabaw doon. Punta natin sa dulo. Ayan ay ulan! Umuulan na naman. Baka hindi makaano doon. Sa may tawag dito. Ayan, ito yung gana nung kay ano, sa 2 ektarya kay tatay. Sabagay, kung uulan. Sabagay, painumin muna natin. Doon sa dulo na lang. Sigurado doon sa dulo may ano doon. May pang-iinuman. Buti to, medyo ano. Hindi ganong madamo. Konti lang. Ano, eka nga. Psst. Yun na. Pinainom natin. Ayaw uminom ka na hapon doon sa ano, sa timba eh.
Ayan. Oh. Ano ka pa, magpuputik ka pa. Ayan mga boss, oh, kalinis na kaya akong karling. Ito medyo malinis din naman, di naman ganong ano. Di naman ganong kadumi. Ang maano dyan yung magawin ano, taas. Ito pwede nang kahit pa ano to, pa stable. Ayan mga boss. Dito natin sinoga sa gawin taas. Ayan. Yun na muna ano yan. Dilip. Yung ano, si Magda nandito sa tapat na to, sa gawing gitna. O si Lena, dadalhin na lang natin gawin doon. Ay si ano, si Jenny. Di rin pwedeng ano to. Baka maglayo rin. Di baling na si ano na lang, Magda saka si ano yun. Kaya ano natin, sosoga natin. Ayan na. Gawin natin doon si ano. Makapal din yung damo dito. Kailangan maano din. Psst. Ayan mga boss. Si ano, dito natin linagay dito sa tapat ng ano, tapat ng kubo. Tapos si Magda saka si Lena, ayun, nandun. Doon na natin ginawa yung ano, yung mag-ina. Para di masyado mong malapit dito sa mga kalabaw dito. Ayan. Mahaba pala ano ni Boss Andy, nasa 30 meters yung soga niya. Ayan, ayun kubo. Di naman naabot sa kubo yan. Pag ano, doon na lang natin na ano yan. Doon natin iaabot doon sa may ano na yun. Doon sa may silungan na yun. Kapag nag-init talaga. Tapos si ano, doon. Doon sa may bangkal doon na ano. Kasi medyo maano yung bangkal doon. Hindi ganun kalabong. Pero pwede na rin yan. Ayan, di rin natin pinakawalan si ano, si Jenny. Baka saan pumunta. Baka isama pa yung bulo. Ito muna tayo dito sa kubo. <coughs> Ayan, boss. Punta na tayo doon sa kubo ni Parang Larry. Sa kinakuya Naro.
Eh, andito. Huwag, kaingay mo. Kape pre. Ganda na naman pala yun eh, paring Larry. Okay lang kanya rin pre, lila pa mianginan. Kaya gusto mo rin may delay lang bagya. May kaya lagi ang bagyo.
Pamera ba makakain na?
Ganda na naman pala yun paring Larry. Oh. Di pa nga lang tinaas dahil nga may bagyo. Oh. Makakit na pala pre kung kaya.
Pre,
Kung alila may delay na eh. Makakit na lang rin pala kayang letting kung alila may delay. Pero kailangan mo pindahin. <laughs> May kaya lagi ang bagyo.
Nga ako sakto lang mo 45, may nagkal na ako.
Mga dili rin pamalaga kung malambre.
Upo kaya, bono. Ginagad mo pataban.
Mga gadabono na lang kung kay balag.
<laughs> Ah, pero ayaw bono mo kagad din pre.
Ito pini. Kapit na lang.
Makanyano rin. At yun yung kapit na.
Una lang.
Nabono pre matabang eh.
Bangkay mo na eh.
Dati.
Yan, mga boss. Try natin mag grass cutter. Hanggat nag-aantabay tayo kinawinaro. Ah, antabay. Maya-maya pa yun. Maya-maya pa. O, pag umuwi sila, sigurado. Obligado na tayong umuwi din. Yan, mga boss. Nagbablog nga pala tayo. <laughs> Nakalimutan natin nag-vlog. Pero naka-ano na tayo. Harvest. Isang karga. Ayun yung naano natin dito pala. Yan. Makapal. Pero yung ano, sandali lang yung aginay. Ang ganda. Doon sa may kalahati ito. Dalawang ano yun. Dalawang 200. Kaya nandito tayo. Pag-grass cutter na natin yan. Dito sa tabing kubo. Ito mga boss, makapal. Itong ganitong ano, mahirap ano yan. Yung iba nakaano pala. Tawag dito. Nakalagay pa. Hindi naman natin na ano lahat. Pero mo kapal mga boss. Oh. Kapal. Yung iba nakaano pa yan. Nakadugtong pa. Hindi na naman natin pinakakapal ito. Yan, kapag nag-init yan, pag natuyo, kahit na may basa yan, maano, masusunog na yan sa sobrang kapal na yan. Mahirap pa rin. Kahit bago yung anong hasa yung talim natin. Pag naano sa makapal, napipigil.
Ayan, hinintay lang natin sina Kuya Laro. Dahil nakisabay nga lang tayo. O kung anong oras silang umuwi, ganun din oras yung pag-uwi natin. Ay, hindi naman gaano pang ano. Mahangin lang ng paunti-unti. Hindi na ganun ka ano. Hindi na ganun, hindi pa ganun kalalakas yung hangin. Pero umaambon na, saka makulimlim. Kaya naman tayo. Eh, ali ko nga muna sana to. Nasa ano na yan, nasa gilid na yan. Puro gilid muna. Pero ito pa mamawer siguro natin. Masyado makapal. Hirap yung ano, grass cutter. Magtatagal tayo dito pag grass cutter natin buo yan. Yun nga lang ano mga basta, medyo mahal. Ano yata yung ano, 3.5 or 3.7 per hectare. Ito medyo, sabihin na natin isang hectare makapal na makapal na. Pero pwede na rin. Kung i-grass cutter natin yan, halos isang linggo. Tapos pagod pa yung katawan natin. Ano nga lang tayo sa gastos niyan. Mas lalaki pa. Pero pag na-grass cutter to, kaya ma-aware siya. Kahit stable lang, tapos patubigan. Sabay ano na, paglalagay ng pilapil. Kahit na hindi na rotohin na, pwede na. Buti malamig. Hindi masyado mainit. Yan mga boss, hanggang tinihintay natin sina Kuya Naro. Magpapaunti-unti na tayo. Mga boss, pahinga na muna tayo. Andito na sina Pare Larry. Sa bagay, kung maaga din tayo makakauwi, maagang magagawa ni paring ano yung ano natin, Pare Senji. Siya na lang daw, ano nung ano natin ah.
Ito na muna to. Ayan mga boss. Takpan na natin ng lona. Yan na lang muna yan. Kahit na umulan, hindi mo mababasa yung mga makina niya. <clears throat> Tara pre! Wala ako sa kanita pre. Talagang pakain ko pang bandang alas 3. <laughs> Mahangin na. Papauwi na tayo. Nailipat naman din natin yung mga ano, kalabaw. Doon sa ano, farm 1. Ayan mga boss, pauwi na tayo. Bilis yung motor ni ano, bangka ni Kuya Naro. Nakakondisyon eh. Umuulan na. <laughs> Nakawala yung ano ng mga naggagala. Nakawala. Kala ko ano na kayo. <laughs>
Puta, lumuhalong fiber na. Yan, huwag na yan eh.
Bisa ng muling bangka.
Tinali.
Lumalakas na yung ulan. Inalam niya pa pina. Kiros nanay naman ng kaya pre. Uy ka.
Nakakita talaga dyan.
Oh, para nagdaba.
Sakto na makalagay ang makina ako.
Oo.
<laughs>
Yung yan, oh. Dalaga mo kay.
Na, dala tayo na kaya para sa inyo.
Mindset pa talaga ni ka ala na mga Kapeya ka niya na.
Lumalalim pa ulit.
Na.
Lalalim pa pasibayo ako.
Para kalami eh, ito ini, pwede para kalami. Ay kadwar timba dala mo na lang.
Yun mga boss. Uwi na tayo. Ayan. Iniwan na lang natin kay Par Senji yung makina. O, siya na lang daw ano, titingin. Sabagay, maano na din sa ano si Par Senji. Doon sa makina ya, siya lang din ang nagpapaano, nag-aayos. Nagmimekaniko. O, uwi na muna tayo sa bahay. Nag-uumpisa na yung bagyo. Umuulan na, saka humahangin. Ay mga boss. Natali na pala ni Boss Jason to yung ano, hindi sa taas doon. Eh, nagtatali na rin sila ano. Signal number 3 na daw sa atin. Balabar kuno man eh. Kapakalati na tali. <laughs>
Para kailan talaga na, solid ko na rin, para ko.
Ayun, nagtatali nila ko Jason. Oo nga naman. Yung kusina din nila medyo mahihina na. Yung doon sa taas na yun. Doon sa second floor. Tinali na daw na ko Jason. Ano lang naman. Tawag dito? Pang sure.
Ah, may ano.
Ganyan pa lang, signal number 3 na sa atin yan. Ay go! Signal number 3 na sa atin. Sa bagay, yung nandun, ano lang naman yun. Naka, ano na sa mga mangga eh. Hindi basta-basta matatanggal yun. Ito kaya, sa bagay, bagong ano lang to. Bagong lagay lang to.